Yun guys, nagtatakbo na. Hindi okay yung mood niya kasi ayaw noong babae. Uwi na. Uwi na. Sige na. Mahirap lapitan pag ganyan guys. Kuwan siya, aburido. Sige na. Eh. Nangahabol pa pag kuwan. <laughs> Sige na. Uy. Eh. Sige na. Sige na, muna ka na. Two times na kasi siyang hindi kuwan. Two times natin ilabas, ayaw ng mga inahin. Kanina medyo aburido siya. Nalala, sa. Uwi na. Pasok na. Pasok. Sige na. Punta. Okay.